Hello, mga magandang araw mga kabayan. Ito, medyo inubo yung makina ko mga kabayan. Kaya ito, linilinis yung makina niya. Ayan. Ayan, naka ano, linilinis yung injector ng makina ko mga kabayan. Ito, ayan. Injector, ayan. Ayan mga kabayan. Ito, dito kami sa ano, garahe sa Apilo Street. Ayan. Ayan yung sasakyan natin. Tapos, ito naman yung mga ano. Ito yung magagandang lalaki na ano, driver ni El Pueblo. Ayan, ito yung magigiting na mekaniko.
Ay!
Ayan, oh.
Ah, dito na kami.
Ayan, busy sila lahat. Oh. Ayan, ayan, ayan.
Busy-busy sa trabaho.
Ayan, mga El Pueblo Taxi. Ayan. Ayan sila, oh. Dahil inabot lahat ng bahay, ito, itong nangyari, linis, linis makina. Ayan. Medyo mahirap-hirap ang biyahe ngayon, kaya ito mga kabayan, ito linilinis nila, oh. Para ano, para tumipid sa gasolina. Ito. Ayan, ito yung magaling nating mekaniko dito. Ayan. Ayan, busy-busy sa kagagawa. Ayan, naka ano yung makina niya, oh. Ayan, inaano niya yung injector. Ayan, oh. Naglilinis. Ito, oh. <laughs>
Ayan, pogi. Yan, yan ako, ayan po.
Ah, ito, ito, sa aircon, sa aircon. Itong dalawa, ayan, oh. Magagaling sa aircon yan, yung dalawa na yan, ayan, oh. Oh, di ba? Pag magpapagawa kayo kay El Pueblo, ito, dalawa sa aircon, ayan, oh. Pag maglalaban naman kayong manok, ito nakasandong pula, ito magaling mag-ulot. Ayan, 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 magaling mag-ulot yan, ayan. <laughs> Ayan, busy lahat kami dito kasi nagpapagawa kami ng mga injector ng sasakyan. Ayan, pupunta tayo dito sa opisina ni Doktora.
Ayan, apply kayo dito. Ayan si Kuya nag-a-apply.
Dito ng uh,
Ayan, oh. Nag-a-apply siya dito.
uh, may attitude na ano, um, hindi tayo pwede maging arrogante.
Ayan. Tapos nandito yung big boss namin.
Lalo na sa pasahero, no?
Talaga namang medyo may edad na si tatay pero napakalakas niya pa.
Pinapasok mo
Ayan si tatay, oh.
sa magpalaminate na.
Tapos ito naman si Doktora Ninette.
Public service, kaya ka ng uh, sa mga grasya mo.
Ay, ito. Ayan.
Sa panahon na yan, isang balite lang airplano. No? Ganito lang na. Isang picture ka lang, no? Um, Facebook ka na. No? Uh, maganda yung reputasyon natin. Uh, lahat ng mga driver.
Ayan si Boss Dante nag-i-interview na busy pa sa pag-interview. Ayan siya.
Kasi alam naman nila, no? Kung anong pinapakita niyo sila, sige, parang yun na rin.
Ayan. Tapos ito yung iba nating auto, mga ginagawa. Ito.
Ito yung
Ayan. Siya pala mga kababayan, yung ano, yung mag-a-apply sa atin dito sa Apilo Street. Apply lang kayo, dala kayo ng complete requirements nyo, barangay clearance, police clearance, and then N B I. Tapos, bill sa tubig at ilaw, kailangan nila dito. Ayan, apply kayo dito. Dapat kung ano yung address mo sa ano sa lisensya mo, yun din ang address ng mga I D nyo. Pare-parehas dapat. Kasi pag kakaiba, maaaring hindi po kayo tanggapin dito. Ayan. Ang kailangan lang namin, di, ang kailangan nila dito, N B I, barangay clearance, police clearance. Punta kayo dito, Apilo Street, Pasay. Ayan. Ayan yung big boss namin. Ayan o. Ayan si tatay. Et, ayan. Ayan ang merienda naman na- nila dito. Magugulat tayo. Ayan. Saging. Ayan, nakita nyo, ayan, saging. Ayan ang merienda dito kay El Pueblo. Ayan. Ayan sila.
Hey man! Pam pam!
Oh, da. Oh, da, galing. Ayan ang ano namin, manggagawa ng aircon. Eh, si Boss G R. Ayan siya, oh. Ayan, kahit tambak ang trabaho nila dito, masaya sila. Yan, iikot lang tayo dito. Balikan natin tong ano, mekaniko. Siguro naman nakita nyo gaano karami yung mga sasakyan nila. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ito pag maglalaban kayo, nakikita nyo siguro to sa ano. Ayan. Ayan, dalawa na nakikita nyo siguro yan. Baka sa, ano, sa Pasay Pitmaster.
Ayan, pag mga sira naman yung pintuan nyo, ito yung magaling sa amin gumawa. Ayan, oh. Ayan.
Welcome to our vlog.
<laughs> Ito, ito mga kabayan yung auto natin. Uh, ginagamit sa free ride ito. Ginagawa yung ano. Ayan. Ito yung magaling namin sa computer ito.
Uy, talaga naman.
Ayan, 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 ayan.
So, naka-vlog.
<laughs> Oh, ayan, ayan, ayan. Ito yung driver ng big boss namin. Ito ang ganda lalaki. Umarap ka dito, huwag ka kakaway-kaway. Ayan. Ito yung driver ng big boss namin. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. Oh.
Makikita ko niyan sa vlog mo.
Oo naman. Ayan, ito yung gumagawa ng sasakyan namin. Ito. Si Richard, siya yung mekanikong ano. Ano probinsya mo, Chard?
Samar.
Ayan, taga Samar siya, Waray. Ayan. Tapos, ito naman sa kanan ko. Siya naman si Makmak. Ano probinsya mo, Mak?
Ala eh.
Ah, Batanggenyo. Ayan, Batanggenyo si Maki. Ayan. Ito, tutur natin yung mga, ano, mga driver namin ditong kasamahan. Ayan, si Kuya. L P Blue Taxi, ayan. Mga pabiyahe na din kami mga bayan, ginagawa lang yung mga sasakyan namin dito. Kasi yung sa akin kasi medyo parang palyado, kapos sa gasolina. Pero puno naman yung tangke ng gasolina. Ayan, ikot naman tayo dito sa may opisina. Kasi busy sila dito. Ito yung tindahan nila dito, yung pag nagugutom kayo, punta lang kayo dito. May mga luto sila, yan, nagluluto sila dito. Ayan. O, punta kayo dito pagkakain kayo kasi ako lagi akong busog pag pupunta dito. Boy. Boss. Sigarilyo, tatlo po. Tatlo.
Tatlong.
Ito. Wala akong pang ano mamaya kaya thank you, thank you. Kaya bumili muna tayo dito ng kailangan natin. Ayan.
Ito sila, medyo mga busy pa.
Ngayon, kailangan may panangga tayo sa mga ganyan. Ngayon, sakaling ganyan ang uh, style nila, no, uh, pa-insistent, may sistema rin tayo.
Ayan sila.
Ha? Kung halimbawa, kayo kinontrata, kailangan, huwag mong ulitin yung presyo. Pag sinabi, Brad, Brad, Magallanes tayo, three hundred. O, kunyari, o, sa, ang pwede mo na sabihin sa kanila, eh, magandang umaga, o, sige, o, ihatid ko kayo. Wala tayong sasabihin presyo. Ha? Ang pwede mo lang ulitin sa pasahero ay yung lugar na pagbababaan at lugar na dadaanan. Halimbawa, kung sinabi niya, Buendia tayo rin. O. Ay, tanong mo, sir, ma'am, saan po tayo sa Buendia dadaan? Ay, uh, dito po tayo sa EDSA o sa South Super Highway tayo? Kasi ang Buendia, dalawang dulo yan, sa South Super Highway, tsaka ano. Eh pag nagkamali ka ng daan, ikaw nasunod at na-traffic, yari ka dyan. Marereklamo ka. Kailangan tatanungin natin muna ang pasahero, no? Sa ano ang preferred niyong daan. Ngayon, yung preferred niyang daan na traffic, kasalanan niya yun, hindi mo kasalanan. Pero kung ikaw ang nag, uh, ano, kung saan dadaan at na-traffic, at hindi siya nakakabot doon sa interview niya o doon sa kausap niya, hindi, <laughs> baka ikaw pa pagbayarin, no? Nung uh, nabalang oras mo.
Ako naman sir, yun ang sinasabi ko. Turo, turo nyo kung saan kayo dumadaan palagi para hindi kayo maabala.
Yun. Yun, ha? Ngayon, pag sinabi nilang, eh, mama, kayo na rin bahala. O, pag kayong bahala, eh, mag-waze ka. No? Marunong ka ba mag-waze?
Oh, meron sir.
Ay, may cellphone ka, may camera?
Ayan.
Oo.
Naririnig nyo, tinuturuan ni Boss Dante.
Ganito, no?
Nag-interview siya ng bagong aplikante natin.
Pag halimbawa, uh, in-interview mo na, no? Ang sasabihin mo lang, no? Yung lugar na pagbababaan.
Ayan, apply kayo dito sa amin. Basta yung mga requirements na sinabi ko, na lang siguro dalhin natin dito. Then, ano, kahit wala na kayong kakilala, pwede naman si, pwede naman tinatanggap naman nila dito. Ayan. Ito yung mas masigasig namin na ano, tauhan sa opisina.
Ayan na, ito pakilala mo.
Ito. Ito yung napakagandang ano namin.
Doon mo na iharap.
Ayan, nagtuturuan na ngayon. <laughs> Ayan mga kababayan, paalam na sa inyo kasi busy talaga sila. Ayan. Ayan sila. Oh, ayan. Sige, bye-bye mga kababayan, bye-bye.